Mga kakalbs, okay?
Mga kababayan, magandang araw po sa ating lahat. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan.
Maraming salamat po.
Ito po yung bata na ating tinutulungan, sampung taong gulang.
Magandang hapon po. Maraming salamat po sa Philippine Bowling League, Austria po. Sa family and friends po.
Ah.
Salamat po ng marami po.
May pupuntahan pa. Ah, ari naman yung ari six thousand para sa yung sa sinasabi mong
Pero ikaw ang tumanggap na.
Opo, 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 opo.
isda, pang negosyo. Eh di, ikaw nang bahalang ano.
Opo, nariyan naman po mga gamit ko po.
one, one, two, three, four, five, six. Yan.
Opo. Ay, nariyan po yung mga kiluhan ko, cooler ko po.
Okay. Ayan.
Nandyan no sa akin. Ah, ah.
Sabi mo, eh, hindi ko alam kung tama yung Hansel. Yan na yung walang palaman.
Oh, yung mga ganyan, ho, mga plain lang po.
Ah, oh, tapos, eh, oh, siya are yan.
Mga Skyflakes ang plain po.
Skyflakes.
Na plain.
Saka are. Yan. Yan.
Ayan po. Salamat po ng marami.
Yan. Oo.
Salamat po ng marami.
Mabusog ka ha. Oo.
Ineng.
seven thousand. Ari ay pang, yung pambayad sa, pambayad sa
Opo, i- ibibid.
Oxygen tank.
oxygen, yung, oo, yung maliit.
Opo, ibibideo ko po mamaya at ipipicturean ko po.
Oo.
Isesend ko po sa inyo po.
Siya, ari, ay, katanggapin mo muna. one, two, three, four, five, six, seven. Yan yung pang tangke, pambayad.
Opo, pam.
Ah, labing dalawang, ano yan, bottle bale.
Ito po. Ineng. Ah, makaka...
Ito, yan, inyo munang hawakan. Ilan na gayan?
Dami po.
<laughs> Baka hindi, ba, hindi, baka magkulang ako ng abot.
Ayos, ano po. Opo, opo.
Tama, ilan na yan?
ten,
Are.
Yan, sabi po. Are po po, twelve.
twelve po.
Yan, twelve.
Hmm.
Yan yung kanyang vitamins.
Yan po, are. Marami.
Oo po, sigurado ka?
Ah, ah, vitamins.
Ganda. Hello, magandang araw po sa Philippine Bowling Organization diyan po sa Austria. Ito po si Cyrus May. Katatapos lang po niya mag-oxygen. Ito po yung isa sa tangking hiniram po namin. Hindi po ito binibenta. Yung isa po, yung nasa tricycle ko po yung binibenta na bago po ang regulator. Ito po yung pang-ayuda niyan ng electric oxygen. Gamit po ang transformer. Ito po ang bahay po namin. Yan po. Ito po naman po yung mga gamit po niya sa asma. Si Mahal na Viva Santo Niño. Ito po ang kwarto po niya. Yan po. Ito po siya. Say hi, Ineng. Yan, katatapos lang po mag-oxygen. Ito po ang kabuuang bahay po namin. Yan po. Yan po. Nasa labas lang po yung banyo. Tapos ito, dito po ako nagluluto. Kahoy po, kahoy, kahoy. Ang gatong. Yan po. Dito po.
Ito po yung six month ko pong hiniram na ibinebenta po sa amin. Ito po, bago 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 po siya. Ang mahalaga po dito yung laman. Halos nasa three feet ho ata ito. Natagal po ng mga two weeks. Ito po yung regulator, bagong-bago po yan na ibinebenta po sa amin ng seven thousand. Buo na po yan. Isang set na po yan. Um, siya po, ito po ang ginagamit po namin pagka may check up siya, pag may ilalabas po namin siya, pagpaarawan po tuwing umaga, pagsisimba po, yan, ito po ang dala po namin. Yung malaki pong tangking nasa bahay, ayun po ay ginagamit niya sa pag si Cyrus May po ay nasa bahay. Yan po. Maraming salamat po.